Taos puso kaming nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagsuporta niyo sa ating kaganapan ngayong umaga. Yung mga fire volunteers natin, sa mga bumbero, sa mga barangay. Napansin niyo naman siguro na kaliwat kanan na yung sunog. Nakaraan, meron ng sunog sa iba't ibang parte ng Metro Manila. Sa Rizal, meron na rin. Talagang lahat, tungkulin talaga natin lahat ang pag-iwas sa sunog. Tayong mga bumbero, talagang trabaho po natin mag-apula, pero ang pinaka-importante sa lahat ay yung pag-iingat sa bawat tahanan.
Alam ko naman po ang tulong na nakikita ko pagdating sa nagre-responde, lalong-lalo na itong mga taga-barangay. Hindi po tumatagal ang sunog sa atin pagka tayo nagsama-sama. Sa totoo lang po, talagang napakahirap pagka kami-kami lang ang gumagalaw. Kayo po ang first responder ng ating bayan ng San Mateo. Kaya sana itong darating na tag-araw ay magtulong-tulong tayo.
Na sa pag-iwas sa sunog ay hindi ka nag-iisa. So, ibig sabihin po, sa pag-iwas pa lamang dapat po tayo ay sama-sama na. At pinakamahalaga po talaga ay yung ating paghahanda. Dapat po ay kasama din sa ating advokasya na i-inform po ang ating mga komunidad, ang mga bawat mamamayan, ang ating mga kabarangay, ano, kung paano po natin maiiwasan ang sunog. Nawa po ay suportahan po natin ang ating Bureau of Fire sa kanila pong programa na hindi lang tuwing Marso, kundi sa buong taon dapat po ay tayo ay sama-sama na naghahanda sa anuman po na pagdadaanan po ng ating bayan, ng ating barangay, ng ating komunidad.